Okay mga boss, meron tayong Kawasaki Barako 2. Ang problema nito, kapag ka uminit siya, mamamatay siya, pero bago siya mamatay, mag-iingay muna yung makina. Tutunog siya ng maliit na maliit. Pero pag in-start mo uli, ay start na naman siya. Nahihirapan siya lalo sa mga paahon. Doon siya para siyang napipigilan siya. Hirap na hirap yung makina, para siyang nahagok, para siyang nanlalata siya. Ganon siya. So, ang sabi nung gumagamit nito, napalinis na nila yung karburador nito, tapos napa-tune up na rin. After na halos isang araw, lumabas na naman yung ganong issue nga na para siyang pigil, tapos tutunog siya ng maliit na maliit, lalagitik siya ng sobrang liit na liit ng tunog niya. Kaya ang ano ko sa kanila, ang gusto kong gawin dito is itatop overhaul ko siya. Yun po ang gusto kong mangyari dito mga boss. Maaari kasing ano to, yung hindi gaano naglulubricate yung ano, yung langis. So ngayon, paandarin natin ito, ipaparinig ko sa inyo para marinig nyo yung tunog na sinasabi ko, kung paano ba yung tunog na naririnig natin kapag ka umiinit. Lumalabas lang yan kapag ka mainit na yung makina. Pagka medyo malamig-lamig pa yan, hindi pa yan tutunog. Okay mga boss, ipaparinig ko muna sa inyo yung tunog ng makina kapag ka mainit na siya. So yun po yung tunog niya, tapos namamatay yan. Pero pag in-start mo, start uli yan. Okay, ngayon dito natanggal na natin yung tangke, upuan. So ang ato natin dito, top overhaul tayo, bubuksan natin yung kalahati, silipin natin yung piston. Yun ang mga boss, kasi napalinis na nga yung karburador, napa-tune up na rin, ganun pa rin siya, parang nahagok. Kaya ang ano natin is top overhaul tayo mga boss para masilip natin kung ano yung condition ng ano ng piston nito.
Okay mga boss, nabaklas na natin yung ano, ito na yung mga parts niya, yung ating Kawasaki Barako. Ngayon ang napansin natin dito, kaya siya nagkakaroon ng parang knocking dahil dito yung ano niya, yung piston niya masyado na makarbon, pati yung mga dito hindi na makapasok yung langis.
Mamaya bubuksan natin to, tatanggalin natin ito. Titingnan natin yung butas nitong piston kung barado, kung di sa mga barado. Ito yung nagkukos nung ano, tingin ko, yung para siyang nagnanaking, para siyang nag-overheat. Ganun siya kasi pag ginamit mo ng matagal, ano siya, hirap siya, para siyang pigil. Tapos para siyang style na hagok na hindi naman. So linisin na natin to. Okay mga boss, natanggal na natin. Ito, ayan. So nagkaroon siya ng maraming carbon dito, kaya nangyayari hindi malubricate ngayon yung ano, yung block, no, hindi malubricate. Kaya pag uminit siya, tumutunog siya ngayon kasi nga kulang siya na sa langis, para siyang pa-overheat. Ito ang hirap tanggalin nito, oh. Ayan, oh. Sobrang hirap tanggalin yan. Ano pa yan, sininsil ko ng maliit na flat screw para matanggal to kasi nakadikit na to masyado. Tapos ang dami yung carbon niya, no. Kaya nagkakaroon siya ng ano, para siyang pa-overheat ang dating. Yun po yung narinig natin na parang tumutunog na maliit na maliit. So, ayan, ganoon siya mga boss. Ngayon, after natin maikabit, mapalitan ng bago nito, ipapagamit natin sa customer. Tapos after ilang araw, observe natin kung hindi na magkakaganon. Pag hindi na nagkaganon, so tama yung ano natin, diagnose na ito talaga yung sira. Okay, palitan natin ng bago to. Ito mga boss, naikabit na natin, napaantar na natin, medyo tahimik na rin siya. Gagamitin na lang natin yung ano.